Kaya didiligan ko lang tong tanim kong pinya guys kasi sobrang init ngayon. Pero itong pinya naman, okay naman siya pag tag-init. Hindi siya madaling mamatay pag tag-init. Medyo okay sa kanya pag tag-init. Kaya, pero mas ano din siya pag nadidiligan. So, meron, meron, yung iba dito, galing sa school. May mga nakikita ako doon na pwede itanim, kinukuha ko. Tapos yung iba naman, pag bumibili ako ng pinya, yung sa may corona banda, yung may, yung tinatanim ko din. Meron din kami doon sa kabila. Um, hindi siya masyadong, hindi pa siya namumunga. Medyo matagal ko na itong naitanim. Hindi ko alam kung ilang buwan ba ang pinya bago mamunga. Ito, ito yung dito sa kabilang banda ng bahay. Mas, mas okay siya kasi hindi na ako masyadong nakakapagtanim, lalo na't may maliit akong anak. Kaya mas maigit pag ganito na lang itanim ko. Hindi siya masyadong alagain. Hindi niya kailangan na lagi mong pinupuntahan. Okay. Sana mamunga na para ma- makatikim na din kami. Kasi masarap din ang pinya.